Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto po tayo ng egg curry. Anong isang araw po, namalengke tayo sa Tanza, Cavite. Meron po tayo ditong gulay. Ang ihahalo ko lamang po itong patatas, carrots, at lagyan din po natin ng konting baguio beans. Kaya lang ang wala po natin ay bell pepper. Hindi po tayo nakabili ng bell pepper nung nakaraan na nakapamalengke tayo sa Tanza, Cavite. Kaya ito lamang po ang ating ihahalo sa lulutuin nating egg curry. Naghiwa na po ako ng bawang at sibuyas. At meron po kami ditong gata ng nyog. Ito po ay 20 pesos. Ito po yung unang gata at ikalawang gata. Simple lamang po ang lulutuin natin ngayong araw na to. Budget ulam lamang po ito. Iprito muna natin ang carrots at patatas. Ito po yung ating nilagang itlog. Gisa po natin ang bawang at sibuyas. Lagay po natin ang baguio beans. Lagay po natin ang curry powder. Lagay natin ang ikalawang gata. Ilagay po natin ang itlog. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Wala po tayong bell pepper, kaya ang ilalagay ko na lamang po ay 3 pirasong siling labuyo. Ilagay na po natin ang pritong patatas at carrots. Ilagay na po natin ang unang gata. Lagyan natin ng konting sugar. Lagyan natin ng pamintang durog.
Luto na po ang ating egg curry. Masarap at madaling lutuin, budget ulam. Ulam natin ngayon, egg curry. Meron din tayong pritong tinapa. Ito yung masarap na tinapa ng Rosario, Cavite. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!